High, high blood man tong ano na to. Hindi tayo dyan.
Hey! Dahan-dahan! Diretso, diretso! Okay! Okay, okay na! Okay, baba!
Ayan, sumobra yung ikot to. Kita nyo ba? Ayan. Hindi nyo kita. Ayan. So, uh, ngayong gabi na to, nandito na tayo sa loob ng pier sa Harbor Center. At yun si Romel, kinargahan na siya. Ang karga niya ay eighteen meters. Dahil forty footer lang ang hila niya ngayon. So tayo, takilid kasi. Ayan. So tayo naman, uh, waiting tayo sa kuan, sa loading. Yung ito, yan, yan ang karga natin. Makikita nyo yan. Yan. So, karga tayo ng twenty-three meters. Karga tayo ng siyam na twenty, twenty-three meters, tapos isang eighteen meters sa taas para hindi masyadong mataas na yung ano, yung karga natin. Kasi pag nineteen meters, sampu lahat ang nineteen meters, uh, nineteen meters, twenty, yung twenty-three meters, kung <clears throat> sampu lahat ang ikakarga natin, katulad nung dati, eh, sampu, mataas talaga siya. So may lapse siya ng, basta may lapse siya ng mga siguro mga mga two feet mula dyan sa high cube na container, so medyo mataas. So ngayon, hintay-hintay lang tayo. Tapos after nitong kay Romel, mayroon dito sa harap eh. At ito naman dito sa kilid ko, si Benito yan, shout out kay Benito. Ilay, itong U S truck, at saka yung doon sa unahan, yung Huo, si Dudong yan. Dudong yan to, so shout out po kay Dudong. Tapos yan, ito yung dito. Yung, yung isang truck nandoon sa kuan, yung isang kuan, isang extendable, yung hila ko dati, yung U S truck pang hila ko. Ay, yung tractor ko, yan, extendable. Matagal yung matagal yung loading dito mga kabisdak. So, sigurado to, hindi to hindi to ngayon lahat pagkakargahan itong gabi na to. Paano? Mabagal ang karga, no? Ha? Bagal yung karga. Mabagal yung karga.
Oo. Matanda na ba yung operator? Bata pa. So, yung operator bata pa naman daw, pero ano talaga siya mga kabisdak, gawa nitong ano pang tawag dan, uh, yung safety first lang siya talaga. Kumbaga, hindi niya kailangan magpabilis-bilis kasi paano kung madamage, di ba? So yun din yung inanuhan niya, yung baga tawag nito, yung, yung ayaw niya din yung mangyari na makadamage siya. So kahit sino ba naman mga kabisdak. So ayun, ilan ba kami? Ako, tatlo kami dito, dalawa, si Kuya Bong, anim kaming truck na papakarga ngayon mga kabisdak. Anim kami na truck, pero isang truck <laughs> itong si Romel hindi pa natapos kargahan. <laughs> So Diyos ko. Mariano Trinidad. Silipin natin dito ha. Para makita nyo ha. Silipin natin dito. Yan yung loading mga kabisdak. Kita nyo yung lifting niya. Kita nyo yung lifting ng crane. Ayan. Yan o. Mabagal nga talaga ang karga mga kabisdak. Alam niyo kung bakit din mabagal ang karga. Dahil mataas yung ikot, uh, maano, ma taas-taas yung ikutan niya eh. Isa din talaga nagpabagal yan. Hindi talaga katulad sa yung karga at saka yung truck magkadikit lang, kunting lifting lang, kunting swing swing lang, ayan na, kakaano na kaagad. Isa din to, malayo-layo yung ikutan ng train. Yun si Romel, wala pa namang helper kasi ang helper niyan hindi nakapasok dito sa loob. Ayan yung trailer natin na balagbag. Saka yan yung karga natin, ayan, dito sa gilid. Ayan yan. Yung twenty-three meters. Ayan. Ano ba yan? Pantay tayo dyan. Baka mamaya ay. Mahirap kasi ito eh, ano part? Dahil tabingi tayo part eh.
Tabingi ang ano.
Ah, tulak, tulak mo, bew, mo, bew.
Ilang yapos niya? Dalawa.
Oo, dalawang malaki. Doon eh, isa di sa na part. Doon sana ba?
Kaya nga eh. Dapat dito na pwesto.
High, high blood na nung ano na to. Take tayo dyan.
Dahan-dahan bira lang. Hoy, baba! Up!
Baba, baba, baba!
Arya, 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 arya!
Baba, baba!
Arya! Hey! Hey! Dahan-dahan! Hey! Diretso, diretso! Okay! Okay, okay na! Hey, baba!
Salamat sa inyo.
Yung rigger, yung rigger lang magsinyas para kuan. Wag na kayo magsinyas dyan.
Eh, operator yan. Gagalit yan.
Na ano yan, nalilito kasi yan pag maraming sinyas eh.
Triangle. Triangle. Lalapat yan mamaya.
Dadaganan ko yan eh.
Kabilaan niyo muna doon sa dulo. Yung kabila. Napakataas ng ano nyo. Napakataas ng kalson nyo. Ano? Kahoy nyo, napakataas masyado. Kaya mamaya, sobra-sobra yan dyan. Kahit pa, hindi na pa idadagdag dyan. Oh.
Ito sir, kinarga na to ng ano, yung, yung dati.
Anim pa.
Yung dyan, oh. Kinarga nga namin sa puto.
Sa kuslit. Or sa...
Oh, tama nga. Isa lang masinyas talaga.
Sino nagtanggal? Sino nagtanggal? Oy, tanggalin nyo! Tama, ano, malayo pa ito.
Malilito talaga operator pag marami masinyas.
Sino pa natin dito?
Si Alexander Rabala yung nandun sa likod.
Sino pa natin?
Yung nasa likod, si Alexander Driver.
Sino magtatagal ito? Eh, gagawin pa natin ito dito. Lalaylay pa natin, tapos atras. Napakalapit. Masyado.
Sakto lang to.
Oh, tama na kwento! Tanggalin nyo na muna to!
Sakto lang to kasi yung isa, oh, lagpas yung isa. Tapos na tatlo, lakalin niya, okay lang. Okay na yan.
Okay na yan.
Oo, wala na problema to.
Lalaylay lang konti.
Mm-hmm. Yung ito, nakalipad yung isa.
Part, tama lang level yan, part. Tama lang lapit yan dito sa likod, tama lang.
Eh, may isa, konti lang talaga lumigas sa linya. Konti lang.
Tama lang yan.
Yan na yan, di na yan, di na tatama yan sa ano mo.
Hindi naman tatama yan.
Uh,
Oo, hindi na tama. Tanggalin na lang ang hook.
Hindi pa parehas ang ano nito, twenty-two at saka twenty-three. Yun, twenty-three yung isa. twenty-three yung isa, no?
Basta matagal lang ang hook, okay na yan.
Lagay mong hook. Anim lang kakargaan. Anim lang kakargaan yun, oh. Kaya mo anim lang. Dumating apat.
Bahala sila. Hindi na yan namin makakargahan.
Yung anim lang na nauna.
Oo. Hindi mo kami makakako dito ng...
Sino yung dumating dyan?
Yung apat, Marjoni, Valera, Samuel, Di, si, oh, yung apat.
Ayan. Hindi makakargahan.
Apat sila dumating. Si J P.
Tawag kami bukas ng umaga.
Ipatuloy daw ang truck.
Ha?
Patas konti.
Kaya di maabot sa ano.
Patas daw konti.
Atras uday. Balagbag talaga ang trailer. So yan guys, yung ano karga natin. Ito, uh, yan ay nilifting niya twenty-three meters yan. Yun nga lang, napaka ano yung ano sistema sa pagkarga. Napaka tawag nito? Napakabagal dahil layo ng ikutan ng crane.
Sinuggest namin doon sana ako pupwesto para lifting lang siya, tapos mabilis na ang kargada pag doon ako pupisto. So ayaw ng operator. Kaya yan. Layo ng ikot to. Layo ng ikot. Tapos yung operator, shout out sa operator, nalilito doon yung operator. Ang dami nagsisinyas kasi, ang dami kasing nag-op, op, op. <laughs> Dito lang tayo guys, uh, mga kabisdak, mag-video sa loob dahil bawal yan sa labas. Medyo mahirap talaga to sa para sa operator itong sitwasyon na to. Nga lang, hindi nga daw pwede doon. Doon ako pupisto. Doon kami pupisto para sana napakabilis lang yung uh, loading. Ayan, sumubra yung ikot to. Ayan, sumubra oh. Ayan oh. Delikado ang palong ang, ang traktor ko nito kung matatama yung sobra yung lip, ano niya, swing niya. Magaling din tong operator na to. Ngayon lang, medyo mahirap nga lang para sa kanya to dahil malayo yung lip, uh, isuswing niya, malayo yung ikot niya. Ayan. P O P to. P O P to nandito sa ano. Ayan. Ano na. Yup. Yan. Baba konti, chi. Yan, baba konti. At boom up. Imbis na baba konti. Yan. Para yan, dapat ganyan muna. Padikit niya muna sa kanya. Op, sa kanya na. Tapos ba, parang sobra yata. Sub sobra! Pew! Parang sobra, Pew! Madali yung palikpik ko niyan pag city.
Tigas niya, ano din, mabigat. Yan.